Ang nilalaman ng kwentong ito ay hango sa journal o diary ni Francisco Albo. Si Francisco Albo ay pumapel bilang navigator ni Magellan sa kanyang limang armada. At sa loob ng tatlong taon na kanilang paglalakbay sa karagatan ay naisulat niya ang lahat ng mga pangyayari at kung ano ang naranasan nila sa buhay sa dagat at nang sila ay makarating sa Pilipinas. Marami sa mga paglalayag at mga ekspedisyon noong unang panahon ay natala sa kasaysayan sa pamamagitan ng mga journal o dilikay ng mga tala ng mga, ng mga navigator o kapitan ng mga kasamang naglalayag. Isa na rito ang mula sa Espanya at sa Portugal. Ngunit marami din sa mga kasaysayang nasulat ay kundi man nabaon sa lupa o nabaon na sa limot ay napahalo sa mga pribadong koleksyon at mga lumang aklatan. Idagdag pa rin dito ang mga natural disaster katulad ng mga pagkasunog, tulad na lamang sa di sinasadyang pagsunog o sinadyang pagsunog sa Library of Alexandria ni Julius Caesar noong forty-eight B C. Idagdag pa rin dito ang paglindol noong Undas taong seventeen fifty-five sa Lisbon, Portugal. Di umano ay nasundan ang paglindol ng malaking tsunami at malawakang sunog sa siyudad. Sunog na tumupok sa Royal Residence sa Riviera Palace kung saan nakaimbak ang mga journal at iba pang mahalagang papeles mula sa mga ekspedisyon. Kasama sa mga natupok ay ang mga journal at record mula sa paglalayag ni Vasco da Gama, ang kauna-unahang Europeo na naumikot sa dulo ng South Africa. At kasama ring nasunog ang karamihan sa mga papeles na galing sa barkong Victoria na nag-iisang barkong nakabalik mula sa ekspedisyon ni Magellan noong fifteen twenty-one. Sa muling pagbabalik ng barkong Victoria mula sa paglalayag at umikot sa buong mundo, ay lula nito ang Italianong chronicler na nagngangalang Antonio Pigafetta. Ang naging at siyang naging popular hinggil sa mga detalye at karanasan ng ekspedisyon ng Magellan's Armada. At kasama rin sa barkong ito ang nabigatoring si Francisco Albo. Ngunit sa lahat ng kanyang mga nasulat o journal, ito ay napabilang na lamang sa Spanish Archive. At pamuling natuklasan ng mga researcher noong seventeen eighty-eight Makalipas ang dalawandaan at limampung taon. At fast forward noong two thousand seven ay pamuling natuklasan ang mga kopya at bahagi ng journal na ito mula sa Elba, sa baybay, sa baybay ng Tuscany, Italy. At sa dahilang nagkaroon ng economic crisis noong two thousand seven, nagbagsakan ng mga presyo ng real property hanggang ang kaibigan ng author na ito ay nakabili ng isang lumang-lumang bilya sa baybayin ng Tuscany. Sa sobrang kalumaan ng bilya ay wala nang mapapakinabangan sa mga bahagi nito, liban na lamang sa mga orihinal na dingding na yari sa mga adobe at bricks na may tanda ng may edad na limandaang taon. Sa kalagitnaan ng pagtibag sa mga lumang bahagi ng bahay, ay may nadiskubre silang isang baol, na luman-lumang baol na may laman ng mga papel. At sa kanilang pagkabigla, ang isa sa mga papel na ito ay ang diary o journal ni Francisco Albo. Ayon sa author at sa kanyang pagsusuri ay napag-alamang kay Francisco Albo nga at orihinal na mga sulat ni Francisco Albo ang mga papel na ito. Ngunit ang nakapukaw ng atensyon ng ating author ay hinggil sa nasasaad na at nilalaman ng kanyang mga journal hinggil sa paglalayag ni Kapitan General Ferdinand Magellan na kung saan kung ating pagbabalikan na kung saan ang trabaho niya ay isang navigator o navigatore. At ang kanyang panulat ay may kahalong, magkahalong Greek at Spanish. Kaya't narito na, sit back and relax. Ating tunghayan ang pagkasabuhay ng kwento ng buhay ni Francisco Albo at ang buhay ng paglalayag kasama si Kapitan General Ferdinand Magellan. Navigatore Greco Antico, nang ibig sabihin, an old Greek navigator. Yan ang tawag sa akin ng mga mangingisda at magsasaka dito sa Elba. Ngunit may iba pa akong pangalan na minsan ay tawag nila sa akin, katulad na lamang ng Francisco Albo nang ako'y mag-apply sa Armada de Moluccas. Ngunit bininyagan ako bilang isang Kristiyano sa pangalang Pragiskos o Francis sa bayan ng Tesalonica. Punong-puno ng magagandang alaala ang aking kabataan mula sa bayan ng Tesalonica. Pamamangka sa baybayin nito at dito rin ako natutong magbasa at sumulat sa elementarya sa pangangalaga <clears throat> ng lokal na simbahan. Payapa at malinis ang kapaligiran at sa palibot nito, sa palibot nito ay may kulay bughaw na tubig ang karagatan. Ito marahil ang naging dahilan kung bakit ako'y nanatili sa Elba. Ang Tesalonica ay nasa ilalim ng Ottoman Empire noong mga panahong iyon, sa ilalim at pamumuno ng Sultan Bayezid the Second. Isang makulay na pamayanan na binubuo ng Greek Orthodox kung saan ako'y kasapi, gayon din ng Muslim at mga Jews. Noong ako'y may sampung taong gulang pa lamang, isang Janissaries o sundalo ang nagtungo sa bayan at sa plaza at kami pinili, mga batang Kristiyano na may angking talino, maput- matipunong pangangatawan at malulusog. Di, di umano ang mga napiling kabataan na tulad ko ay sasanayin bilang isang maging mandirigma o dili kaya maging pinuno pagdating ng panahon ng Imperyo ng Ottoman. Kami ibinyahe patungong Constantinople upang doon sanayin. Hinggil dito, labag man sa aming kalooban, kailangan naming yakapin ang sapilitan ang pananampalatayang Islam. Ang aking pagiging malikhain at talino ang siya marahil naging daan upang ako'y mapili para pumasok sa elitistang Enderun College ng Palasyo upang mapabilang sa mga elitista sa hanay ng mga sultan pagdating ng panahon. Ngunit ang maganda sanang kapalarang ito ay biglang naglaho sa akin. Bunga marahil ng aking kabataan, bunga na rin siguro ng aking kapusukan. Ako'y nahalin at umibig sa isang dama sa palasyo at gayon din siya. At minsan sa aming pagkikita kami ay nahuli ng gwardya. Kaya naman ito ang, ito ang naging dahilan upang ako'y humantong sa pagiging alipin at natanggal sa kolehiyo na aking pinag-aaralan. At naging tagasagwan ng barkong pandigma ng Imperyong Ottoman. Hindi birong hirap ang aking sinapit. Kaya't minsan aking naiisip na kung ito man ay isang panaginip ay nais ko nang magising. Sa sobrang hirap na aking dinanas, kung ako'y pamimili ng buong, ng poong may kapal sa mga panahong iyon at oras na iyon, ay mas pipiliin ko pang pumanaw o kadili kaya'y lumubog sa aking kinatatayuan.
Ngunit sadya yatang umaayon pa rin sa akin ang kaapalaran nang dahil sa aking ama na may kaibigan isang Ottoman admiral. Ako'y nasagip sa aking hilahil na dinaranas. Ako ay sinundo at iniligtas ng aking ama, kaya't ako'y nanirahan kasama ang aking ama sa Rhodes Island sa Greece. Sa Rhodes Island, ako'y nagtrabaho bilang isang ordinaryong seaman nung una. Kasama sa mga maliliit na barkong naglalayag lula ng mga produktong olives, wheat at iba pang produkto mula sa isla ng Mediterranean. Ngunit kalaunan dahil sa aking humahabang karanasan at kaalaman sa paglalayag, ako'y naging isang master at hanggang sa maging isang piloto ng barko. Mga panahong iyon, isang bagong ambisyosong pinuno ng Ottoman ang pumalit sa trono ng kanyang ama na nagngangalang Selim. Di katulad ng pa- na pamumuno ng kanyang ama, siya'y nakatuon lamang sa pagpalawak ng kanilang puwersa at puwersa ng Ottoman. At sa dahilang ito, pinalawak niya mga barkong pandigma ng Ottoman Empire. Kaya naman nagbunga ito ng matinding panganib sa aming paglalayag sa, sa lugar ng karagatang ito ng Mediterranean. Sa kadahilanang ito, kami nagpasyang ilipat ang aming pangangalakal at paglalayag sa kanlurang bahagi ng Mediterranean, sa pagitan ng mga lugar ng Genoa, Naples, Marseilles, Barcelona at Cadiz. At ito na rin marahil ang naging daan upang ako'y mapasangkot at mapasali sa pinakamahalagang ekspedisyon sa buong mundo. Isang paglalayag na hindi ko inaasahan na magiging dahilan upang ako'y ma- malagay sa bingit ng kamatayan. Ang paglalayag at pag hindi sinasadyang paglibot sa buong mundo.